Dumating na pala yung ano mo? Pin.
Okay na, okay na, okay na.
Okay, thank you.
Okay na, okay na.
Lang, andito pala kanina si Ate Gina. <laughs> Akala ko umuwi na.
Hindi, oh, kanina umuwi.
Oh.
Tapos binigyan siya ng ano, ng pamasahe twenty-five thousand.
Pamasahe lang yon. <laughs>
Pamasahe lang yun, twenty-five thousand.
Wow, sana all.
Maninirahan.
Ah, doon na sila for good. Ah.
Bali, dalawang Mga anak niya nag-aaral.
Mm. Oo.
Magkano yung longganisa?
Yan na si Diwata. Yan Diwata. Hindi kita mamili. Baka iba yung personal ano. Ayan yung kumukuha ng kanin. Yan, ang haba ng pila dito sa Pasay Branch. Yan, paikot yung pila. Init. Yan, tsaka yung mga kapulisan natin, no, talagang pumipila din talaga sila, no? Mga bayani nating mga kapulis.
Yan mga kaibigan, makita mo ang daming nakabar kasi walang traffic enforcer. Ano? Diba? Dito lang yan sa tapat ni Diwata Pares, Pasay. Pero ano ah, mas maigi dito kasi may napaparkingan. Doon talaga sa ano, sa, doon sa, ano na, ano na, mag-apply ka na kay Diwata ng makeup artist.
No!
<laughs>
Masaya ako sa ginagawa ko. Dahil sabi nga ng nanay ko, kung masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo.
Oo.
Dahil may maghihintay sa iyo na maging nakapalaran kapag masaya ka sa ginagawa mo.
Oo.
I like it.
<laughs> Uy, alam mo kuya. Lang, andito pala kanina si Ate Gina. <laughs> Akala ko umuwi na. <laughs>
Hindi, oh, kanina umuwi.
Oh.
Tapos binigyan siya ng ano, ng pamasahe twenty-five thousand.
Pamasahe lang yon. <laughs>
Pamasahe lang yun, twenty-five thousand. Kasi doon na sila sa loob, maninirahan.
Wow, sana all. Ah, doon na sila for good. Ah.
Sa nag-aaral yung mga anak niya.
Mm.
Mga anak niya nag-aaral.
Oo. <laughs> Yan yung inasal nila. Ayan yung chicken inasal. Kiona, saan ka ngayon natutulog? Sa tulay pa rin?
Hindi, bali dito sa harapan ng parisan ni Diwata, dito mismo, yan, ipakita mo nga te.
Saan? Saan?
Diyan, naglalatag lang kami ng karton. Diyan, naglalatag kami ng karton diyan.
Oh.
Pagka ano, kasi paggabi, tulog na, tulog na ako rito.
Oh. Oo.
Sa umaga, nagpa-parking naman ako diyan. Pakita mo yung harapan.
Oo. Diyan, diyan siya nagpa-parking.
Yan, diyan ako nagpa-parking.
Mm.
So, ligtas dyan mag-park basta walang traffic enforcer.
Pag wala pong traffic enforcer.
Oo.
Pero kapag meron, talagang,
Mm. So, ayan, dyan lang pala natutulog si Fiona sa gabi. Kasi pag gabi dito, ang daming natutulog, no? Oh, marami naman sila eh.
yes, di naman mainit.
Oo, sige. Salamat, Ma'am Fiona.
Thank you.
Yan siya, yan yung trabaho niya dito. Nagpa-park-park lang. Bibigyan sila ng tip, ganon. Yan. Yan, may kapulisan na naman. Yan, may mga kapulisan na naman mga kaibigan. Yan, ganito ang pila dito mga kaibigan. Um, putol-putol siya. Minsan thirty, twenty. Yan, pero tuloy-tuloy, no? Talagang tuloy-tuloy ang mga supporters, suki. Ayan yung mga pulis. Sir. Yan, pipila na rin yung ating mga kapulisan, mga kaibigan. Pati mga kapulisan natin ay suki na rin ni Diwata. Yan, oh. So, ano ang nadagdag? Apat na table. One, two, three. Yan, oh, mga kapulisan, kumakain na rin dito. Ay, <laughs> sorry sir. Yan ang pila ngayong araw. Yan, basta-basta ang pila. Ayan, makikita niyo mga kaibigan, may nagpa-park na naman, no? Kasi walang traffic enforcer ngayong oras.
Okay, kaya mutadtad si ano, Chelsea. Ayan. Bigyan natin to sa aso mga kaibigan. Sayang oh. Uy. Aw. Oh. Ito mo. Yan. Ayaw niya. Sawa na sa ano yung aso. <laughs> Sawa na sa manok ni Diwata. Layasan eh, pulutin. Ay ma'am, saan pa kayo galing na ano ma'am yung...
Pasig po.
Ah, ilang beses na kayo kumain dito ma'am?
First time pa po.
Ano, kumusta naman po ang ano?
Masarap yung chicken, malaki.
Sige, anong in-order niyo ma'am?
Yung chicken, yung pares.
Yan, tapos na sila ma'am.
Di ba masarap? Naubos.
Kasabaw.
Sabaw na lang.
So babalik pa kayo ma'am? Pag may ano.
Pag may, may panahon.
Ah, so galing lang kayo G S I S.
Magki-claim.
Ikaw ma'am, ano namang masasabi mo ma'am?
Ano, sobrang pawis.
<laughs> Oo.
Yung ambience, grabe.
Oo.
Okay lang. Ganyan talaga, syempre,
Yung, yung chicken ni Diwata. Malutong, eh, malutong crispy.
Masarap naman, masarap, tsaka nakakabusog.
Masarap. Oo. Tsaka sulit no kasi only rice, only sabaw, may soft drinks pa.
Talaga eh, busog ka naman, so.
Oo. Oo. So ayan, ayan yung mga kasabay ko dito. Ang daming pila dito guys. Haba ng pila. Yan, thank you mama sa pag-review. <laughs>